Magbiyahe po tayo. Uh, papunta doon sa mga liblib at bundok na lugar. Mamimigay po tayo ng bigas. Bali, second wave na po sa ating pamimigay. Uh, five kilos rice plus uh, isang kilong karneng baboy po. So yan, uh, paiba naman tayo, no? Maraming salamat sa ating sponsor sa Cavite Family of Tibalog, ani Ma'am Karina sa uh, Australia. Maraming salamat po mga ma'am. Makabigay po tayo ng ayuda sa mga apektado sa lindol. So yan, uh, punta tayo sa mga liblib kasi dito sa malapit sa highway, uh, marami nang natanggap ang mga tao. Doon tayo na naman sa ano, yung bihira lang mapasok. Yan, umulan kanina kaya medyo hapon na. Naantay nating huminto yung ulan. So di naman kaano, di naman kaano karami yung pamimigay natin. Kinakasya lang natin yung ating budget. So ang gagawin natin ngayon ay scout lang. Um, kung may madaanan tayo, bigyan natin. Kasi hindi po kasya sa hindi po kasya ang ating uh, ayuda sa madaming tao po. Yan, mayroong nagtin dyan. Nagbarong-barong. Baka mayroong tao. Ayan, mayroong tao. So, bigyan natin. Kumusta? Wala na eh, kining linog.
Napa ay.
Napagyapon?
Ay, kalimot ko, nam dito.
Ay? Asa na yung balay niya ay?
Da, dito ay. Ah, ayuhonon pa ay.
Ay, naguba na yung balay na ay.
Hiwid gyud ang ato.
Wala ang among higdaanan.
Ang higdana na mo, nagkuan ang busa oh.
Sa man taon.
<laughs> Oh, na may hatag.
Wala na ba ito? Tama na.
Kining bugas.
Ha?
Ato lang ning bahin-bahinon.
Salamat kayo.
Taon.
Oh.
Salamat.
Naunsa nga mo, wala may ay. Wala.
Ano pa paghatag na?
Oh, napa.
Hala.
Tulo na may mixmana dito ay.
Ya, karne.
Awsat.
Salamat ha.
Yan, karneng baboy po ang pimigay natin na ulam.
Unsa ba ni?
Plus rice, five kilos.
Oh. Salamat kayo sa naghatag, nag-sponsor ani ha.
Oh, yan.
Hinaot pa untang daghang grasya ang maabot sa ilaw, mayong panglawas.
Oh.
Salamat, salamat.
Why sa pa yan?
Yeah.
Tay, tay ha?
Oh.
Salamat kayo, salamat kayo, salamat, salamat kayo.
Oh. Oh.
Saan na yung paggawa?
Paiko, Brad.
Ah. Dali sa, tigaan di kag kuan, bugas.
Ay, salamat in taon.
Oh, dali. Dali, ya.
Salamat in taon, Brad.
Oh, natay bugas lima kilo.
Oo.
Ya mo kay Paris baboy ni kay sumo naman kay dilata.
Ay, salamat kayo.
Oh. Oh. Sa sa followers natin. Oh, bigyan natin. Oh, bigas, one kilo. Saka natin pares ana. Baboy. Karne. Ha? Oh. May pa yan?
Salamat kayo na.
Oh, sige, may pa yan. Amping ha. Amping. Na mga kabro, huwag tayong pinipili sa madaanan natin. Nasa tabi ng bangin. Ayo. Musta?
Oy, okay ra gyud. Okay ra daan kagool.
Ha?
Okay ra daan kagool. Oh.
Ay, nasi. Rina oh.
Ay saba diha. Ha?
Nasi Rina.
Serena.
Nay, kumusta?
Ay.
Okay na, wala na.
No, uyog daw pun diri oy.
Wala na aftershock.
Naa oy, gabi igay na ugay.
Oo.
Naa mo may payag oy.
Managan, manamoy, kuan diha kang barang-barang.
Una ra ay.
Oh, maadlaw. Ari man di sa gabi ato mo dito.
Oh, tambay na sa mi diha. Mm.
Hmm, dali nay tigaan di kag bugas.
Nanuon ay salamat sa grasya kay nakoy anak ni Ari.
Tambal sa kuyaw-kuyaw.
<laughs> Salamat gyud kaayo sa grasya.
Oh. Lima ka kilo, og tagaan puti kag sudanay, ari sa.
Tambal sa Oh, salamat gyud kaayo.
Dili na ni sa Dinas, kailangan na bagulbol.
Dili la oy.
Ah.
Okay ra gyud sardinas oy gani basta naa lang.
Baboy. Oo. Oh, ikaw, Rina.
Salamat kaayo ha.
Yan si Rina, yung na-vlog namin ni Bro Renino.
Oh, na para ba usa naglakaw da?
Sexy na, oh, si Rina.
Sexy mo lain.
<laughs> Rina, tanggapin mo.
Dili ba to pwede pa ngitigaan to kato naglakaw?
Asa mo paingon?
Kato naglakaw ba?
Ha, dito mi.
Asa mo paingon, sir?
Ato mi sunahan, sa magyan lang namo. Oh, nya unsa man niya yung kastorya?
Oy, salamat kay sa grasya oy.
Oh, baboy ang pares. Ayan, ah, merong nag tent dito. Uh, so buka natin dito.
Yan, ah, mamimigay tayo dito mga kabro. Si nanay oh, nag ano ito? Nagsaing na sa pangapunan. Yan natin si nanay ng bigas. So yan, ah, pasensya na po sa mga nagchat sa atin ha, na hindi tayo nakapunta sa lugar ninyo kasi maliit lang po, kunti lang po yung dala namin. Scout lang. Tay!
Ay.
Kumusta? Naamo diha nag barong-barong?
Oh. Oh.
Asa di inyong balay nay?
Ito naubos niya ako tumang linog dito.
Ubos.
Kaya mi.
Naapay ko ano? Kanang aftershock?
Oh, mm.
Naunsa di ka nay?
Wala man.
Ha?
Na nadagma ko ganina diha ba nangahoy ko.
Nya unsa man imong sudan ron?
Mm, kuan sa sardinas.
Ha? Sardinas?
Mm.
Oo. Bigyan kita ng ulam, nay.
Oh.
Baboy, nay.
Sabi, salamat ani.
Isang kilo.
Oh, salamat ani ha.
Oo. <laughs> Oh. Sige, nay. Isa pa yan.
Mm, salamat.
Ha? Ha? Ay, si ate, halika dito, ate. Ha?
Naraman sa kamo adi awon.
Oo. Bigyan kita. Basta madaanan namin.
Mm.
Wala kaming pinipili. So, kumusta?
Kami ang silingan ay grabe suga atong linog ay.
Kusog ang linog, no? So, kumusta ang pamilya?
Ah, okay raman sad.
Kita. So, natay pares anong bugas, ha? Karne? Ha?
Si salamat ha.
Isang kilo.
Salamat.
Okay, so pa yan. Yan, ah, dito tayo. Simula. Tay! Mayong hapon. Galungag na ka?
Ang mana.
Ya, usa may yung pares na?
Wala lagi pod.
Wala.
Wala.
Wala ka kadawat og mga dilata, hinabang.
Wa nahurot na pod.
Oo. Natay sudan.
Oh, kana salamat kayo.
Baboy.
Oh, salamat.
Ikaw na balag luto ha.
Oh, salamat kayo ha.
Oh, pwede naman na apritada, adobo.
Oh, salamat kayo.
Oo. May bigas, siyempre, may ulam. Dire.
Hmm, kana.
Oo, may hapon. Oh, wala may sudan?
Rini na to.
Wala lagi ba? Ha? Wala daw silang ulam. Hindi ba kayo nabigyan ng ano, na maayuda ba?
Muna rini, muna.
Ah, na kuanan pero dili gamay ra. Ito tayo. Yeah. Kumusta?
Mao mao yapon. Ha, hari kita buyo diri sa banwa kay.
Oo. Ah, sige lang kay matapos lang gyapon eh.
Sudong kayo.
Agwanta lang sa ta. Oh, natay bugas.
Nagyod. Salamat kayo, sir.
Siyempre natay karne ha. Kanay bahala kung saan mo na pagluto.
Ah.
Ah, asan na sunod? Ah, wala di dire. Ginagan na ni.
Kaabuhan na rin.
Ah, ano te? Guys. Natay pamaris ha? Ha? Ya, kana ya.
Tara na o tara ay kanang nai.
Kini sunod si mo ha?
Oh, wala man ay tao diha.
Ah, wala.
Ato ay nay nagbaro.
So, mga kabro, pag walang tao, ah, siyempre hindi natin mabigyan, no?
Oh, wala may tao, wala may.
So, doon tayo sa unahan. Ay, hapon! Kamusta? Mara gyapon. Sige ra gyapon.
Maura gyapon, kadlukan.
Uyog-uyog.
Uyog, uyog, uyog.
Oo. Asa ani? Nay, galungag na kanay?
Na wala pa gyud.
Oh, paglungag na niya tay pares, ha? Sa kilo nga karne, baboy.
Oh.
Ah, sige nay.
Salamat kayo.
Niipon ako sa mama kay wa mi trapal.
Okay, trapal.
Mm.
Ah. Diri man ako asa dai imong balay dai.
Sa ubos, nabahirig na ang mong balay sir ay.
Nay. Ibahirig na.
Mm.
Sige. Pero pasensya na kayo ha, kay amo ang tigaan, ang kana lang naa para mabahin pod.
Ah. Sige, salamat kayo sir.
Oh, natay bugas. Natay karne baboy ha.
Ah, salamat.
Sige, ayos pa yan. Yan, patuloy tayo sa unahan.
Salamat kaayo ha ninyo.
Oh, ayos pa yan.
Salamat kayo.
Ano kayo? Libo ninyo ano?
Oh, dito.
Ari ko pa ko ninyo.
Salamat. Oh, salamat ha kay.
Salamat.
Ikaw ko tadi ka malimog day.
Oh, siyempre tayo, natay sudan ha, natay bugas, natay sudan. Oh, oh sige, sige po.
Salamat ha. Oh, sige, salamat ha.
Eh. Oh, natay pamaris ha.
Salamat. Oh, salamat kayo ha.
Okay, sumo naman ang dilata, kana na po. Kamu na bahala nag sa niya pagluto.
Salamat.
Natay box ha.
Salamat.
Okay, usara mo, lain-lain mo balay.
Oh, lain
Oh.
Thank you.
Oh.
Salamat.
Yan. Yan, meron tayong kaibigan dito. Bigyan natin. Shout out.
Eh, idol! Bro!
Okay, dati, siyempre dati, pangsugba.
Tama idol ha!
Ikaw. Ha?
Gaan kita.
Oh.
Hapon. Oh, ako na nagpuyo ni. Ah.
May batay taon sir.
Ay, bata.
Eh tata.
Yahan yung bata, sir, oh.
Oh.
Day.
Mano inday?
Day, dong, dawata, day.
Oh, natay ka ng kuan, bugas ha.
Salamat.
Salamat kay sir.
Salamat, sir.
Naputay karne.
Ay, salamat.
Pares.
Salamat kayo sir, salamat kayo sir.
Oh. Oh, linog lagi hapon tay. Natay bugas ha. Oh, ina po tay pares tay. Sudan ba?
Salamat kay sir ha.
Oo.
Salamat, sir.
Sir, salamat kay sir ha. Salamat.
Yan ha.
Salamat kayo.
Oh, dawata dong.
Mag-video dong.
Salamat.
Na, salamat.
Natay kuan ha bugas lima kilo.
Ina, salamat dong.
Salamat, salamat kayo sir.
Video dong.
Oh, natay karne. Ne.
Salamat kayo sir ha.
Oh, way sa payan. Na mo diri.
Oh.
Oh, bitaha kay na sunog oh, di ngit-ngit.
Tiga din daw ni.
Na may bugas hatag sa inyo ha.
Salamat. Salamat.
Ya, siyempre na po tayo sudan ha.
Oh.
Salamat
Oh.
Salamat din taon, sir.
taon sa inyong tabang namo.
Napa may mga niluta?
Naa.
Oh, kini lang sa lutuan ninyo.
Mm.
Sige, salamat sir ha.
Oh. Sige ha.
Sige,
Uy, daghang salamat din
Hay.
salamat, salamat in taon ha.
taon, sir.
Oh.
Nagtagaan taon ninyo amo ang kuan.
Oh. Way sa payan.
Sige.
Sige.
Sige, salamat.
Harsa ni ha.
Sige, sige.
Oh, oh, wes pa yan.
Salamat sir.
At saka meron tayong ulam, ha?
Salamat sir.
Oh, lagi tayo sudan. Paris mo na. Ah, ito.
Salamat kayo, sir.
Hmm, ano tayo sudan, ha?
Amping mas biyahe, sir.
Oh, salamat, ha?
Salamat, sir.
Sige.
Salamat.
<laughs> Yan mga kabro. So isa na lang yung bigas natin. Pang huling bigay po natin ito. Maraming salamat talaga sa ating sponsors, uh, sa Cavite Family of Tibalog at ni Ma'am Karina sa Australia. Maraming salamat. So pang huling bigay natin, may bigay natin dito. Inday. Hello. Kumusta? Ha?
Okay lang.
Okay lang. Nakalungag lang po hapon. Ngayon mo sudan.
<laughs> Wa pa.
Wala ba? Buti mo kadawat mga dilata.
Naman, pero unya ay magluto.
O, puulas ang dilata, no? O, baboy atong ipares, ha?
Salamat ya ha.
Oh. Ayan, patuloy, ha? Nagmodule ang mga bata ngayon kasi hindi pa pwede pumasok sa paaralan.
Salamat ya ha.
Sige na, iwas pa yan. Wala na po, wala na tayong dala. So, umuwi na tayo. Maraming salamat.